Gabi po mga mahal na kababayan, mga kapatid sa Iglesia ni Cristo, magandang gabi po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat at sa lahat po ng mga subscribers po natin at sa lahat po ng tumatangkilik po sa ating channel. Ngayon po ay gagawa po tayo ng reaction video patungkol po ito sa mensahe o sa speech mismo ng ating Pangulong Marcos, Bongbong Marcos. O, gawan po natin ng reaction video yung mga sinabi niya. Di ba dati, mga mahal na kababayan, itong ating Pangulo ay hindi tumitira ng kalaban. Ibig sabihin, hindi siya naninira, hindi nangungum, ang tawag dito, hindi siya lumalaban, hindi siya pumapatol sa mga lumalaban, yung mga kalaban niya sa politika, di ba? Noon dati yon. Iba na ngayon eh. Panoorin nyo mga mahal na kababayan. Diyan lang tayo sa kanyang ano, diyan tayo mag-focus sa kanyang speech. Panoorin nyo.
Kandidato, ikumpara naman ninyo dun sa mga iba, ay wala tayong masasabi na hindi mo masasabi na kahit isa sa kandidato sa kanila ay mas magaling sa kahit sino sa kandidato natin para sa Senado.
Oh. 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 Parang di naman totoo yan.
Kung kikilatisin natin
Ibig sabihin, itong si Manny Pacquiao mas magaling kay Congressman Rodante Marcoleta? Anak na po, huwag hong ganon. Magmumukha ho kayong tanga dyan pagka sinasabi nyo yan na kahit sinong itapat, kahit sinong hirap dito sa aking mga kandidato, eh talagang mahuhusay ito.
So yan mga kapatid at mga kababayan, napansin nyo, natuto na itong si President Marcos lumaban. Natuto na siyang magkumpara ng kapwa niya Pilipino sa kapwa Pilipino, di ba? Ikinumpara niya yung mga kakandidato na kagrupo niya doon sa isang grupo na kalaban nila sa politika, di ba? O wala daw maikukumpara, hindi kung sa ano pa na-underestimate niya yung kabilang panig, di ba? Kung ikukumpara sa mga kagrupo niya. O di ba napapansin niyo? Ang nakakalungkot lang, di ba? Nakakalungkot lang mga mahal na kababayan. Sa halip na ang bitiwan nilang pangako sa bayan, ang bitiwan nilang mga salita sa rally nila, hindi yung ikumpara yung kapwa nila Pilipino sa kapwa nila Pilipino. Di ba? Parang lumalabas na talagang naglalabanan sila, naglalabanan sila. Ba't hindi na lang ang pag-usapan sa rally yung magagawa nila sa bayan, di ba? Eh, nakakalungkot lang mga mahal na kababayan dahil sa halip na ang asikasuhon nito ay ang mga problema sa bayan, ang nangyayari parang Ayun na. Nahahalata na, di ba? Nag-aaway-away mismo sila. Di ba? Ang tanong dyan, sino ang huling hahatol para sila makaupo sa pwesto? Di ba? Di ba tayo na mga mamamayan? Tayo lang. Tayo ang may karapatan at may kapangyarihang maghalal sa kanila sa pwesto. At any time of the day, pwede natin silang tanggalin. Di ba? Kasi sila, naluklok lang dyan dahil sa ano? Nakalimutan ata ni Mr. President, nakalimutan ata nitong iba na nakaupo sila sa pwesto dahil po sa taong bayan. Ang gusto pong marinig namin ay kung paano nyo pa gawan ng solusyon ang problema ng taong bayan, hindi yung magkumparahan kayo, magsiraan kayo sa isa't isa. Nagsisiraan na kayo. Oh, nako, nakakadismaya ang nangyayari ngayon sa politika ng Pilipinas. Oh, sa halip, ang pag-usapan nyo ang ikabubuti ng bansa, ang pinag-uusapan nyo, puro lahat sa ikasisira ng kapwa nyo Pilipino. Nakakahiya mga mahal na kababayan dahil pinapanood tayo sa buong mundo. Ha, ang gulo na pala ng Pilipinas. Oh, nagsisiraan sila. Yung isang partido, sinisiraan ang isang partido. Ang Pangulo, sinisiraan ang kapwa niya mga nasasakupan. Mahal na Pangulo, lahat po yan. Sila. Under po ng kapangyarihan mo. Under po, kung sa atin pa, under mo sila sa pangangalaga mo, ba't mo sinisiraan? Yan ba ang tunay na leader? Di ba? Eh sana naman, huwag tayo magkampi-kampi. Kampi ka sa dulo, sa kapyak, sinisiraan mo. Hindi, dapat ikaw kasi ikaw ang Pangulo, dapat nasa gitna ka. Dapat ang binibitawan mong salita, hindi yung nakakasira sa kapwa mo Pilipino. Di ba mga kababayan? Dapat ganon. Oh, kasi nasasakupan mo silang lahat eh. Oh, hindi ganon dapat ang hari. Hindi dapat ganon ang nangunguna. Dapat ang iniisip, dapat nga ikaw ang tagasaway, huwag kayong magkagulo, wag, di ba? Kasi ang isipin natin, nakakahiya sa mga taong bayan, nakakahiya sa mga kapwa natin Pilipino, na tayo-tayo mismo nagsisiraan. O di ba? Ito lang nakakapikon lang pakinggan na mismo yung pangulo natin, ayun na, lumabas na ang tunay na kulay. Di ba dati nang ano, hindi siya lumalaban, hindi siya naninira. Kaya ibinuto siya ng taong bayan, ibinalik siya. Kasi nga yung mga binitiwan niya, hindi siya kumokontra doon sa isang sa kontrapartido niya. 'Di ba? Sinong kalaban niya dati? O di ba? O si Robredo. Hindi, 'di ba hindi niya tinitira si Robredo dati. Wala siyang kibo, wala lang. Kaya ayun, nakita ng taong bayan 'yun. Kaya naawa sa kanya, Kasi ang binibitawan niya, lahat pangako. Yung pala, lahat ng pangako na yun, wala naman. Di ba? Eh, sana naman maalala nyo, Pangulong Marcos, kung ano yung mga binitiwan yung pangako sa taong bayan. Di ba nangako ka na ang bigas magiging 20 pesos ang kilo? Eh, walang nangyari. Ituloy natin yung reaction video, mga mahal na kababayan.
Kompleto ang kandidato sa bawat pwesto na tinatakbuhan ngayong eleksyon na ito sa national hanggang sa pinakamaliit na bayan na sanggunian member. Yan po ay dahil pag tinitignan po natin ang mga ibang partido, nakakandarapa po sila. At naghahanap sila ng kandidato, hirap na hirap silang kumuha ng miyembro. At hindi nila maunawaan kung bakit ang alyansa, nakumpleto po natin yung line-up.
Pambihira naman yun. Oh.
Okay, mga mahal na kababayan, napansin nyo, yung tono ng pananalita ng ating Pangulo, pagmamayabang. Nagmamayabang na. Dahil yung alyansa daw nila, yung Lucky Nine ata yun eh, di ba? Yung alyansa niya, nabuo agad niya. Hindi naman dapat yun ang pinag-uusapan, di ba? Hindi naman dapat yun ang pinag-uusapan. Dapat ang pinag-uusapan kung paano masolusyonan ang problema ng Pilipinas. Ang laki-laki na po ng utang ng Pilipinas. Ang laki-laki na. Ang dami-dami nang naghihirap. Huwag na tayong magmayabangan. Huwag na tayong magmayabangan. Kung, ano ngayon kung nakumplito, ay pakialam namin ng mga mamamayan. Wala kayong pakialam doon. Ang pakialam namin, sana naman ang problema ng taong bayan masolusyonan. Eh kung sino man ang maupo dyan, nako, kung sino man dyan ang mapili ng taong bayan na maupo, ay gawin nyo naman ang obligasyon nyo sa taong bayan. Kayo, iniluklok kayo dyan ng taong bayan kasi you are servant of everybody. Servant po kayo, public servant. Hindi po kayo ang hari, hindi po kayo ang pinaglilingkuran. Dapat kayo po ang naglilingkod sa taong bayan. E ano ngayon kung nakumplito? O ibig mo sabihin, dahil nakumplito ito, eh, kawawa na itong isa. Hindi mo man lang inisip na yung sinasabihan mo, kapwa mo Pilipino, kapwa mo nasasakupan sila, di ba? Ito si A, sakop mo, kasama mo sa grupo. Ito si B, Eh, kalaban mo sa partido, sa politika, politika lang naman ang pinag-uusapan natin dito, di ba? Politika, politician, o di ba? Kung sino itong maupo, eh sana naman ikaw na pangulo. O kung halimbawa, sabihin mo itong sa ano, kung sino man ang mapili ng taong bayan, sa inyo o sa kanila, igagalang natin yon. Basta, ang ating isipin, ang lahat ay sa ikabubuti ng taong bayan. Di ba gano'n dapat? Nako. Nakapanghina ng loob. Nakapanghina ng loob ang nangyayari ngayon sa sambayanang Pilipino, sa Pilipinas, sa bansa natin. Nakaka-discourage na. Paano na ngayon ang magiging kinabukasan ng mga anak natin, di ba? Ang mga anak ng mga anak natin, paano na kung lahat ng mga namumuno dyan sa Pilipinas, dyan sa pamahalaan natin, lahat ang iniisip puro sa sarili. Eh ano ngayon kung kumpleto? Dapat bang ipagmayabang yun? Tapos sinasabihan mo ang isang grupo, hirap na hirap. Isa na nga, maawa ka eh, di ba? Dapat nga ang mamayani sa puso natin, awa, habag. Hindi yung parang pinagtatawanan, iniinsulto na yung isa. Ang mahirap dyan, mga kababayan, kung yung sinasabihan niya na hindi mabuo-buo yung grupo, yung pa ang manalo, yung pa ang iboto ng taong bayan, eh ano ka ngayon? Mapapahiya ka. O, di ba? Mapapahiya din yung mga inirekomenda mo. Ganun po yun. Nako. Tuloy natin.
Dahil ang alyansa lamang sa lahat ng mga grupong politiko na kasama sa halalan na ito, ang alyansa lamang ay may panindigan. Hindi ito nagsasama para magtulungan lamang, para tulungan sila, para tulungan na sila ay mahalal.
Aya.
Sila po ay panindigan na sila ay kapit-bisig na tutulong at gagawin ang lahat para pagandahin ang buhay ng bawat Pilipino at pagandahin ang minamahal nating Pilipinas.
Okay, so napakinggan nyo mga mahal na kababayan, mga mahal na kapatid, napakinggan nyo, no? Oo. Yung isang grupo ang gusto para sa ikabubuti ng taong bayan. Ito naman ang sabi naman ng ating Pangulo, nagkakapit-bisig po ang grupo nila para din sa ikabubuti ng mga Pilipino. Pero bakit, ito ang tanong, bakit pa kayo nagsisiraan? Bakit kailangan pa pabanguhin ang pangalan nyo? Bakit kailangan pa sabihin mo na ito ang gagawin namin para sa ikabubuti ng pag kami binoto nyo, pag kami pinagkaisahan nyo, kami ang makaka-solve o makakabigay ng solusyon sa mga problema ng taong bayan. Eh, yung isa naman, yun din ang plano nila eh, di ba? Yung isang grupo gusto rin nilang makatulong sa taong bayan.
Alam nyo, Mr. President, at kayo lahat mga kababayan, wala po tayong pinapanigan na ito reaction lang natin sa mismong speech ng ating Pangulo. Alam nyo mga mahal na kababayan, itong si Group A, ang plano para sa bayan maganda. Itong si Group B, ang plano rin para sa bayan maganda rin. Pero ba't kailangan magsiraan? Di ba? Nasamantalang pare-pareho naman kayo mga Pilipino. Kung ang iniisip nyo, itong partidong ito ay para sa kabutihan at itong isa naman ay para sa kabutihan, ba't hindi kayo mag-usap? Di ba? Ba't hindi kayo mag-usap at magsabi, okay, ito ganitong gagawin natin. Kung sino man ang manalo, walang sama ng loob kasi ang iniisip natin para sa taong bayan, para sa bansa natin. Dapat ganun. Dapat, di ba? Dapat ganun. Hindi, siraan mo yung isa. Titirahin mo nang ng isa. Nagtitirahan na kayo. Nako. Buti na lang kung lalaki, babae, nagtitirahan, okay pa yun. Eh, kayo mismo <laughs> hindi na. Nako! Sige, ituloy natin ang pakikinig, mga mahal na kababayan. Nakasabi tuloy tayo ng hindi dapat. Sorry. Sorry.
Dahil pagka naman ay kinumpara sa Senado, ay nakaka-impress talaga ang kanilang pinagsama-samang lakas.
Yan. Ano nakaka-impress? Kala ko na.
Tignan po natin ang ating mga kandidato.
Oh.
Walo po sa kandidato natin ay naging senador na. Nandito po, Senator Cayetano, Senator Lacson, Senator Lapid, Senator Marcos, Senator Pacquiao, Senator Revilla, Senator Sotto, Senator Tolentino.
Oh.
Naku naman! Napakaganda ng mga, pati na ang mga record nila at makikita naman ninyo. Pagka unang araw pa lang na sila'y uupo, pag naluklok sila sa Senado, unang araw pa lang, hindi na
Ay, nako. Sige. Sundan natin ang sinabi ng Pangulo. Magagaling daw ang kanyang mga kawan. Kay makawal pala kawal. Dahil mga dating senador na. Ito ang tanong natin. O sige, dating senador. Yung mga senador ba na binabanggit mo, Mr. President, ano na ba ang nagawa sa taong bayan? Ano na ba ang kanilang accomplishment? May naitulong na ba sila sa mga mahihirap?
May naitulong na ba sila para umangat ang ekonomiya ng Pilipinas? May naitulong na ba sila para ang Pilipinas mabawasan ang utang? May naitulong na ba sila para ang Pilipinas mas lalong makilala at isang maunlad na bansa? Umunlad na ba dahil nakaupo sila? Ganun na naman ang tanong dyan eh. Ang mga mahihirap ba natulungan? Yung mga walang-wala talaga? Ano, may nagawa na ba sila? Sige. Di ba? Sana yun ang dapat na ipaabot sa tao. Na ito, o sige ito, iboto natin ito ha. Iboto natin ito kasi talagang ito lang nagawa nila, accomplishment nila. Kahit hindi na natin sabihin, nakikita nyo naman. Di ba? Kasi nakikita niya ng taong bayan, hindi mo naman kailangang anuhin ng tao. Sabihin natin na hindi na kailangang bolahin. Hindi. Hindi na ngayon ang tao na dadala sa bola. Bola-bola? Wala yan. Action speaks louder than voice. Accomplishment. Di ba? Yung nagawa nila. Yun ang dapat. Tuloy.
Alam na nila ang problema na hinaharap ng ating mga kababayan at alam nila kung paano gawin para bigyan ng kaunting tulong ang lahat ng
Napansin nyo mga mahal na kababayan, magagaling sila para lang mabigyan tayo ng kakaunting tulong. Ano ba yan? Kakaunti lang. Nasaan yung malaki? Nasaan ang solusyon sa problema ng taong bayan? Ba't kakaunti lang? Susuluhin nyo? Ay, inaantok na ako. <laughs> Nakakaantok ang minsan. Nakakainis naman. Nakakainis naman talaga. Nakakainis naman. Mr. President, yung bang ipinagmamalaki mo magagaling, tapos ang maibibigay kakaunting tulong? Yun ba? Hindi yun ang kailangan ng taong bayan, ang kakaunti. Hindi kakaunti ang problema ng Pilipinas, hindi kakaunti ang problema ng mga taong bayan. Ang laki-laki ng utang ng Pilipinas. Ang laki-laki ng problema ng Pilipinas. Ang laki-laki ng problema ng mga kapwa natin Pilipino. Tapos sasabihin mo, iboto nyo to, bibigyan kayo ng kaunting tulong.
Nakakadismaya. Mga kababayan, mag-isip na kayo. Mag-isip na kayo. Puro pangako. Pangako pa lang, tinitipid na kayo. Napansin nyo? Pangako nga pa lang, hindi na mabigay yung tamang pangako. Diba? Puro pangako. Kakaunti pa ang pangako. Nako! Mag-isip na tayo, mga mahal na kababayan. Di ko alam. Hindi natin alam na baka dumating ang panahon, hindi yung kakaunti na tulong na ibibigay nila sa'yo, sa atin, sa taong bayan, sa mga mahirap, baka sobrang baka manghinayang pa sila at yung kakaunting natitira ay kukunin pa mismo nila at wala na talagang tulong na maiabot sa inyo. Di ba? Mismo huli sa kanyang bunganga, di ba? Mr. President naman, ba't ganun? Iniluklok ka ng taong bayan. Iniluklok ka ng taong bayan para serbisyuhan, bigyan mo ng mabubuting kabuhayan, mabuting kapalaran, at mabuting kalagayan ang Pilipinas. Iniluklok kayo dyan ng taong bayan para lahat ng problema ng mahihirap masolusyonan at para lahat ng problema ng mga Pilipino bigyan ng kalutasan. Maawa naman kayo sa taong bayan. Nakakalungkot. Shout out po sa lahat ng mga mahal na kapatid natin sa Iglesia ni Cristo. Buti na lang. Buti na lang. Maraming mga Pilipino ang mapagmalasakit sa kapwa Pilipino. Kaya nga tingnan nyo, tingnan nyo. Ang Iglesia ni Cristo. Naglilingap sa ibang bansa. Naglilingap sa malalaking bansa. Africa, US. Ba't hindi magawa yan ng Pilipinas? Di ba? Ang Iglesia ni Cristo, isang napakaliit na relihiyon. Sabi nyo, minority. Minority. Kayong mga nagsasabing minority ang Iglesia ni Cristo. Bakit ang nililingap malalaking mga bansa? Kayo na nasa pamahalaan, ang dami-daming pera ng taong bayan, nasaan nyo nilalagay? Sa bulsa? Dahil ang itutulong nyo, kakaunti. Oh, napakasakit pakinggan, Mr. President. Napakasakit pakinggan. Bigo kami sa inyo. Ikaw pa naman ang pinagkaisahan ng Iglesia ni Cristo para masolusyonan sana ang problema ng Pilipinas. Pero Kapag naririnig ko yung mga kakaunti, kakaunti na yan, nako, kawawa, naaawa ako sa taong bayan na umaasa na sana yung mga taong iniluklok nila sa posisyon sa gobyerno ay totoong may talagang may malasakit sa kanila para ang iisip ay para sa taong bayan. Hindi pala, kakaunti lang pala. <laughs> Nako, kakaunti. So mga mahal na kababayan, bahala na kayo. Kayo na ang bahalang humatol. Hintayin na lang natin ang darating na halalan kung sino talaga ang pagkakaisahan ng taong bayan. Kung itong si Group A kay Marcos o itong si Group B kay Marcoleta. Di ba? Kay Rodrigo Roa Duterte. Ito bang kay Sara o itong kay Marcos? Hintayin na lang natin kung sino sa kanila ang ibuboto ng taong bayan. Ang huling hatol niyan, mga mahal na kababayan, sa atin. Sa taong bayan ang hatol niyan, ang huli. 'Di ba? Kung sinong iboto ng taong bayan, igalang nyo yan. Huwag nyo nang daanin kasi sa pera ang tao, 'di ba? Wala nang perahan sa botohan. Eh, huwag nang bigyan ng kung ano-ano pa. Ang taong bayan, mga mahal na kababayan, huwag nyong ipagbili ang boto nyo. Huwag. Tama na ang korupsyon sa Pilipinas. Tama na. Tama na yan. Ha? Tama na po. Tama na yung vote buying na yan. Tama na yan. Di ba? Hindi mabuti yan. Walang magandang naidudulot. Kaya ang dami-daming korupsyon sa Pilipinas dahil mismo ang mga Pilipino, ang taong bayan, mga kababayan, huwag nyo namang ipagbili ang boto nyo. Kasi kapag tumanggap kayo ng pera, dyan sa mga politician na yan, na yung pera na yan, hindi naman sa kanila, sa taong bayan yan, na para sa gawing mga projects, pampara umunlad ang Pilipinas, yan ang binabayad sa inyo. Tapos sasabihin nila, eh, ba't ako makikinig sa'yo? Ibayad ka. O di ba? Kaya, nako, salamat na lang. Salamat na lang. Dahil may isang relihiyon na hindi nagpapabayad. Nako. Kaya ako, kami, hindi nyo kami madadala sa mga bili-bili ng boto na yan. So shoutout po sa lahat ng kaanib sa Iglesia ni Cristo at sa lahat po ng mga kababayan natin. Piliin natin ang may malasakit talaga sa mahirap at sa taong bayan. Wag na wag niyong pipiliin ang tao ang iniisip, sarili lang nila. Wag, wag. Napakasama ng mangyayari sa kinabukasan ng mga anak natin at mga anak ng mga anak natin. Maawa kayo. So hanggang dyan na lamang. Maraming salamat at magandang gabi sa inyong lahat.